Hello po guys! Kumusta po? So for today's video guys, gusto ko lang ibahagi, no, para magkaroon ng idea yung mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store. Kasi hindi naman kailangan na malaki kaagad ang puhunan. So kahit may maliit kang puhunan dyan, pwede ka na magsimula at pwede ka na magkaroon ng sariling negosyo. So ito nga guys, yung mga dumating, ayan, apat na box. Kasi nga, nagdagdag lang tayo yung mga mabilis maubos. So ayan, kaya apat na box lang. So ang binayaran natin, naghalaga sa five thousand plus. Kaya naman, pag may five K ka, mayroon ka ng sariling negosyo. So ganito gawin mong diskarte para kumita ka ng malaki at mabilis din dumami mga paninda mo. Kaya gusto ko lang ibahagi yung ginawa kong diskarte para magkaroon din ng idea yung mga gustong mag sari-sari store. So ito nga guys, isang box na to sa gilid ay kay Rebisco. So hindi ko na isama kasi ibang resibo naman yan. So ang ipapakita ko lang sa inyo, itong galing kay Puregold, nagkahalaga sa five K plus. So and guys, kaya umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, at salamat nga pala sa mga nag-subscribe. Nakikita ko na kasi kung sino yung mga nakasubscribe sa akin, kaya salamat po, di ko na kayo isa-isahin. So ayan guys, ito nga yung resibo, no, ipakita ko ulit sa inyo. five K plus nga yan. So marami na rin naman tayong mabibili. Kasi dati po guys, nag-umpisa lang din naman ako sa halagang three K. So ganito ang ginawa kong diskarte para mabilis ko mapalago agad yung aking munting puhunan. Kaya pag mag-start pa lang tayo mag sari-sari store, so bibili muna tayo ng ilan-ilan. So ibabase natin sa ating sarili kung ano ba ang kailangan natin. So yun muna ang ating bibilhin kasi yun din yung kailangan ng ating mga customer. Saka na tayo magdagdag ulit, no, pag alam na natin kung ano yung mga hinahanap pa nila. So ilista natin. So ito nga guys yung laman ng isang box, puro mga chichirya. Ito nga yung mga mabenta sa akin kaya nagdagdag ako. Iba't ibang klase. So ayan, marami na rin mabibili guys sa halagang five K. Kaya ayan, kaya ano pa inaantay nyo, mag-start na kayo. Kasi guys, pag mayroon tayong sariling negosyo, ang sarap kasi sa pakiramdam, yung busy tayo sa araw-araw, nandito lang tayo sa bahay at kasama pa natin yung ating pamilya. So mayroon pa tayong sariling kita at nakakapag-ipon pa tayo, no? Nasa atin talaga yun kung mahilig tayo mag-ipon. So may maipon ka. Pero pag magsimula ka palang magtindahan guys, so siyempre hindi ka muna makapag-ipon nun kasi i-rolling mo pa ng i-rolling yan hanggang sa dumami mga paninda mo. Kasi ang target natin ay palaguin natin yung maliit nating puhunan. So ang sarap kasi marinig guys na yung nangangarap ka lang na magkaroon ng sariling negosyo, nag-umpisa ka sa maliit na puhunan, and then nagsusumikap ka kaya lumago yung iyong sari-sari store, kaya ayan, nagbubunga dahil sa madiskarte ka, magaling kang humawak ng pera, magaling kang humawak ng negosyo. So, pag ganun guys, talagang magtatagumpay ka kahit mag-umpisa ka pa lang sa maliit na puhunan. Sa umpisa talaga guys, talagang hindi ko yan eh, kaila na talagang mahirap, mahirapan talaga tayo. Kasi nga, ayan, dahil nag-umpisa pa lang tayo, talagang maninibago tayo. Pero pag passion mo to, pag hilig mo talaga to, talagang hindi mo siya susukuan. Tuloy-tuloy mo lang kasi hindi naman ganun kadali magkaroon ng negosyo. So, marami kang pagdadaanan. So, kailangan kayanin mo yon para lumago kagad ang iyong sari-sari store. Kaya kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga sa pagninegosyo. So, ayan guys, ito nga yung diskarte ko guys, yung mga may papreno para mabilis natin agad mapalago ang ating munting puhunan basta madiskarte tayo sa pamimili, no? So, pag ganito kasi ang gawin natin, mabilis din dadami yung ating mga paninda dahil sa mga papromo na nakuha natin, no, sa mga groceries.
Guys, diba? So,
So, ayan guys, yung aking diskarte.
ano ang pala? Ayan, baba naman natin.
At tulad nga nito guys, itong mga noodles na spicy, ito nga yung mabenta sa atin ngayon.
Ito.
Kaya ito, dagdag lang tayo ng dagdag, no? Kung alam natin kung ano yung konti na lang, dito muna tayo magpo-focus.
No, guys, ito
So, ayan guys, dito sa ilalim naman ay mga kape.
ito na lang ano, ito yan
Ito yung mabenta na mga kape dito sa ating tindahan. So, ayan, may single at may twin packs. Ayan. O, diba guys, ang dami man na mabibili sa halagang five K plus. So, ayan guys, marami na mabibili sa halagang five K plus. Kaya, ayan, masarap kasi pag mayroon tayong sariling negosyo, no? Kasi nandito lang tayo sa bahay at nakasama pa natin yung ating pamilya. Masarap din kasi yung hindi tayo aasa sa partner lang natin o mister, no? Maganda yung may sarili din tayong pinagkakitaan para hindi naman hirap sa buhay. Kasi dati guys, nung wala pa akong sariling negosyo, so ayun, dahil nga nag-isip ako kung anong pwede kong inegosyo dahil nga bago pa lang panganak ako noon kay Bunso, so talagang ang hirap pag ganun guys, ang hirap pag wala kang pinagkakitaan. Lalo na nandito tayo sa Maynila, talagang lahat, bibilhin mo lahat, wala naman kasi libre. Pag nandito ka sa Maynila, di katulad ng probinsya, pag masipag ka magtanim-tanim, so makakalibre ka ng pangulam-ulam. So tubig libre din. Dito nga sa Maynila guys, talagang pati tubig talagang binabayaran. Kaya mahirap talaga kung hindi tayo didiskarte, di tayo hahanap ng paraan. So gugutomin yung ating pamilya. Siyempre ayaw natin nun, ayaw natin mangyari, ayaw natin nakikita yung ating mga anak na kung mayroon silang gustong bilhin, hindi natin mabibili. Di ba masakit yun sa atin bilang isang magulang. Kaya ito talagang nag-iisip ako ng paraan dati. So bakit hindi ko umpisahan magtayo ng sariling negosyo kahit maliit lang ang puhunan natin habang ako'y nag-aalaga sa aking anak. So yan guys, dahil sa Naisip ko noon na magkaroon ng sariling negosyo, talagang malaking blessing at malaking tulong sa amin dahil ngayon guminhawa at gumaan-gaan yung aming buhay, no, dahil sa ating pagkakaroon ng negosyo. Kaya thank you Lord. Kaya yung kung ano yung gusto ng anak ko ay nabibili ko na. Kaya ito talaga ang gusto ko guys, yung kung ano yung kukunin ng anak ko. So pinabayaan ko na sila kung ano yung gusto nilang kainin, no? So, kung ano yung gusto nilang kukunin sa tindahan. Pero dati nung nag-start pa lang ako mag sari-sari store, no, mahigpit pa ako noon. Pag kumuha sila, nililista ko. Pero ngayon, hindi ko na magawa yun, no? Dahil sa dami na natin gagawin, hindi ko na nililista. Basta kuha na lang sila ng kuha. At nagpapaalam naman sila. So ito nga guys, marami tayong nakukuha ng mga promo, ng mga freebies. So, at dito naman sa ilalim ay sore powder. So ayan, may free din tayo dyan nakukuha. And then, itong Tide Bar Cut taba guys, ito yung aking binibenta para hindi na ako magputol-putol. Kasi dati nagtry ako nung mahabang yung Tide Bar. So, nahirapan ako magputol minsan, nababali. Kaya ito na lang ang aking binibili para hindi na ako mahirapan, para abot na lang sa ating customer. So, ayan guys, yung katol mabenta din pag tuwing gabi. Kaya ayan, nag-order tayo. Basta pag alam natin kung ano yung mabenta, sige, doon tayo. Go lang tayo ng go. At ito nga guys, masaya tayo dahil marami tayong nakuha ng mga pre. Pag ganito kasi mabilis natin mapadami yung ating mga paninda, no? Dahil sa mga pa-pre at naiipon natin kasi nga pwede natin yan ibenta o kaya gamitin natin, no? Kasi nga dito na rin kami kumukuha kung ano yung kailangan namin, o diba? Kaya malaking tulong talaga pag mayroon tayong sariling negosyo kasi hindi na natin kailangan lumabas kasi dito na tayo kukuha ng kailangan natin or gamitin natin para sa ating sarili. So hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat po sa mga nanonood at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Bye!